Yan, di ba? Tapos yung o-ring niya, tanggalin mo. Kasi pag nababa ng gasolina yan, mamaga. Hindi mo na pwede balik yan. Kaya sabon lang. Ayan, ito naman. Ito naman yung ISC niya at saka TPS. Hindi ko na tinatanggal to. Hindi ko na nililinis yan kasi nagloloko yan. Kadalasan pumapalya, humahagok dahil dito. Kaya pakialaman pa kasi nila to. Sa Honda kasi, hindi na pinapakialaman to sa mismong kasa. Bali, pag nasira talaga to, di ba? Pag humagok na, pinapalitan na agad yan assembly. Pero kung babaklas-baklasin mo, palinisin mo pa, hindi advisable yun, lalo kung mag-DIY ka lang. Kasi dito pa rin naman magkakatalo yan, oh. Yan, oh, kailangan malinis yan. Yan. Tapos yung butas na yan, oh, huwag mong direct na babaril ng gasolina yan, oh, yan. Yan. Tsaka to. Tama yun. Kasi hahagok to.